Ang Banal na Eukaristiya ay ang tunay na presensya ni Kristo.
Ayon sa aklat ni Juan, ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay mananatili sa akin at ako naman sa kanya.
Sa ngalan ng Missionary Families of Christ,
Tayo pong lahat ay malugod na inaanyayahan na makiisa sa St. Mary's Filcom Annual Retreat 2023 na may temang Ang Buhay Eukaristiyano.
Ito po ay gaganapin mula October 16 hanggang October 19, 7:45 to 9:30 ng gabi at Culmination Mass sa October 22, 12:30 ng tanghali.
Bilang paghahanda sa pagdiriwang na ito, magkakaroon po tayo ng iba't ibang programa.
Una po dito ay ang Angelus Prayer, araw-araw mula October 5 hanggang October 20, tuwing alas 12 ng tanghali.
Para sa mga detalye, bisitahin po ang ating website smcfilipino.com at ang ating Facebook page SMCfilipino.
Sama-sama po tayong maglakbay at magnilay ukol sa kahalagahan ng Eukaristiya kasama ang sambayanang Pilipino dito sa St. Mary's, Dubai.